Nang manggisa ng ating konti lang ang ating mantika. Ayan ang bangus. Ito na ang ating bawang. Nahalo ngayon kama. Nahalo ko yung sibuyas. Pasensya na. Halo yung sibuyas. Pagkatapos, ating sibuyas. Lagay na natin. Ayan. Ang bango-bango na. Okay. Lagyan mo natin ng konting asin. At saka konting paminta. Ayan. Pag translucent ng ating sibuyas, lagyan na natin ang ating kamatis. Fresh tomatoes po ang nilalagay ko. Iba yung lasa ng fresh tomatoes. Palambutin ng husto. Pag ganito ng at ang itsura ng ating kamatis, lagyan na natin ang ating carrot. Ayan, carrot. Ayan. Dagdag natin ang ating green peas. Sarap ito. Ang bango-bango na. Naku, kung naamoy nyo lang. Ayan. Dagdag ng konting paminta ulit at konting salt. Okay. Lagyan na natin ang ating meat ng bangus. Bigat. <laughs> Ito na po. Okay. Sige. Ayan. Meat ng bangus. Okay.
Minsan may nakikita kayong ano, tinik. Tanggalin lang po ninyo kasi may tumitikwas na tinik ko minsan. Yan, kagaya niyan. Ewan kung saan. Ay, ito. Yan, oh. May tinik. So, check lang po ninyo. Pag meron, tanggalin na kaagad. Lagyan na po natin ng pickles, sweet pickles. At saka, itong ah, yan. Ano, ano, ito, ah, raisins. Yan. Tama, bango-bango. Sarap na. Mamaya, start natin yung mga lagyan na natin sa loob ng bangus, ang stuffing niya.